Yan mga kapising. Papalit tayo ng boy-boy.
Palit tayo ng boy-boy mga kapising or habong.
Yan guys, oh. Papalitan natin.
Para sa kutsilyo niya mga kapising. Ha? Ha? Ha?
Ayos mga kapising, ayos.
Tayo ng habong or boy-boy. Yan kasi ano,
Yan ang papalit natin mga kapising, bago.
parating, may parating na lakas. Baka pumutol ang lubid. Kaya palit namin bago.
Yan yung raman nila mga kapising, oh.
Ay ko. Mas na kapising. Mas.
Hmm?
Mas.
Yan mga kapising, sinisid na. Ah, sinisid na ni kapising.
Ibat na ang photographer.
Yun, pasikat ng araw mga kapising. Ano pa yung dalawang magbayaw? Si Butik at si Jess. Yan yung kapising, oh, nag-payas sila. Ang lungkot yung dalawang magbayaw mga kapising. Yun, natalian ng may guma mga kapising.
Sige mo. Kita mo.
Ayun si Katropa. Papunta na dito sa Katropa. Ha?
Pangare?
Oh, andyan na.
Ipunta mo sa kanya yung cellphone.
Ayun si Katropa oh. Papunta dito. Doon. Doon siya mga kapising. Si Katropa Benjo de la Cruz.
Fishing.
Mga kapising oh. Natibayan yung tali talaga. Natibayan. Para safe.
Hirap pagtali sa lupit sa Direk mga kapising.
Mahirap daw magtali mga kapising. Mahirap.
Nalulubos na ako.
Ay mahirap daw kakapising. Nahirapan na siya mga kapising. Nahirapan na daw siya.
Ah. Yan. Basta mga kapising.
Hmm, kapising, alagay na yung ano.
Nice one. Ayan. Lalagay kami ng habong.
Ay mga kapising, ay ang apalit natin. Pinalitan na natin ng medyo bago mga kapising. Ay mga kapising, oh, mga kasama natin. Si Katropa. Ay muna kayo sa vlog dyan, hi. Kasama niya si ano, Umar.
Damay ka tuloy. Ha? Damay ka tuloy kay But.
Yung mga kapising oh.
Naman sabot? Isda. Wow ni mo niya.
Mga kapising, putol na naman natin yung rain niya mga kapising.
Dili si Raay. Hoy, la si Butik ah. Ay mo na.
Yung mga kapising oh. Nalagay na. Ay nalagay na nila mga kapising.
Ayan, si Katropa. Si Katropa yan mga kapising. Ayan mga kapising.
Bali, limang piraso mga kapising ilalagay kong ano, habong. Boy-boy kasi ano, pang alalay. Nakarating kasi na lakas.
Mga kasama natin mga kapising, nagbira-bira na sila. Mga kapising, taas na ng araw mga kapising. Mga kapising oh. Hindi na, niyaarya na mga kapising. Oh, nahulog pa. Ayan mga kapising, tapos na. Naarya na lang. Ayan guys, oh, abang-abang. Pailalim na siya mga kapising, pailalim. Doon, sinisid na naman ni kapising. Yok, bunutik yok. Ay, hindi sumabit. Ayan, mga kapising, tapos. Salamat, tapos na din.